Yung wear and tear condition kung tawagin natin. Uh, ang kalaban mo dyan ay nature. Eh. Lalo kung halimbawa nakalubog sa tubig, yung current ng uh, tubig na katulad ng San Juanico Bridge, mga kapuso. Eh ngayon, eh, siyempre merong epekto yan sa ekonomiya ng Eastern Visayas. Sapagkat yung San Juanico Bridge ay nasa pagitan po yan ng Leyte at saka ng Samar. Yan po isa sa pangunahing uh, uh, daanan ng uh, mga kargamento, diba? Ng supply, pagkain at kung ano-ano pa dyan sa Eastern Visayas. Eh, siyempre, ang sabi ng iba, eh, pag uh, uh, nireroute mo yung mga mga sasakyan, hindi mo na padadaanan kasi ano ha, eh hahaba ang kanilang ruta, hahaba ang gastos o lalaki ang gastos sila pagdating sa shipping. Dahil sasakay ng barko, mga kapuso, yun po ang alternatibo ngayon eh. Sasakay ng barko, o mapapahaba, madadagdagan ng logistic cost, sa shipping cost, mga kapuso. Tataas ang presyo ng pagkain o ng iba pa mga produkto doon. Kasama na yung uh, petrolyo doon. Sama na, ano ha? Eh, alam nyo yung Eastern Visayas, isa po sa mga matatawag natin palaging present yan ay sa listahan ng P S A ah, sa poorest uh, region. Dahil palaging tinatamaan niya ng kalamidad. Ito na naman, tatamaan na naman sila ngayon ng problema. O, kaya tayo makikibalita kay Mister Eugene Tan, Presidente, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Tacloban Leyte Incorporated. Yan. Mister Tan, magandang umaga po. Hello, Mister Tan.
Good, good morning po, uh, Melo, no? At saka sa ating mga tagapagkinig ng Diesel D Z B B.
Opo. Opo, kumusta? O, kumusta po kayo diyan? Una-una po yung uh, yung flow o yung daloy po ng mga kargamento po, ng goods po, uh, Mister Tan.
Well, uh, basically, uh, sa ngayon, dahil sa wala pa pong uh, barko, no, na itong sinasabi nating uh, L C T or the Landing Craft Tank na, na tumatakbo uh, sa dito sa malapit sa Tacloban Port.
Mhm.
So basically, lahat yung mga naka-standby malapit sa San Juanico Bridge, uh, nag, nakapila rin po, no, dahil naghihintay.
Opo, opo.
Uh, although mayroon na rin pong barko na tuma- tumakbo, no, from Matnog going to Ormoc.
Mhm.
But uh, it's not quite uh, no, uh, fish, uh, ano, viable masyado dahil napakamahal po ang karagdagang pamasahe.
Yun, oho.
Kaya itong pinupush natin dito sa chamber po ay talagang magkaroon ng barko malapit sa uh, San Juanico Bridge papuntang Tacloban para mas mapumura po yung mga barko.
Mhm. Opo.
So ang kalagayan po ngayon, uh, Kahapon po nagkaroon ng meeting sa uh, pamamagitan ng Office of the Civil Defense Economic Cluster uh, led by NEDA, and of, of course nandoon yung mag, uh, ahensya ng gobyerno, yung P P A, Marina, O C D, uh, the chambers.
Mhm. Mhm.
So yung operator din ng dalawang barko nandoon din sa meeting that time. So uh, nagkaroon din yung ibang economic cluster na members nandoon din para pag-usapan po itong problema.
Mhm. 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 Ayun.
So uh, at least kahapon, ano, during the meeting, pa, pumayag na rin yung P P A, no, and then the Marina na magkaroon ng uh, trial run sa berthing facility, itong sinasabi natin sa Basay, Amandayehan, going to Tacloban Port, na mamayang eleven o'clock ito, no, gaganapin para makita kung viable ba yung Amandayehan Basay Port going to Tacloban.
Maho. Aha. Opo, opo. So, nabanggit niyo yung bursting uh, ano, uh, yung facility po ng P P A, ano po? Uh, na, na, existing na po ba 'yun o maglalagay pala po sila, uh, Mister Tan?
As of last week, the first meeting called on this uh, itong issue, ano, uh, last Wednesday, nagpatawag po, pinatawag po nung pinatawag po yung uh, ng D P W H, uh, lahat ng ahensya. Uh, ang sabi po ng P P A last week, yung rampa ng isang port ng Tacloban ay uh, may damage, no?
Mhm.
So eventually, nung Sabado po, uh, nagpatawag po ng meeting again si Office of the House Speaker.
Mhm.
Uh, uh, there and there, na sa, sa meeting, dineclare nila po na okay naman po yung isang rampa, uh, may magagamit pala.
Opo. Mhm.
No? So out of all those, all those ramps, despite na the meeting on Wednesday, uh, sinasabi po ng uh, P P A na well, hindi kaya tumanggap ang P P A at that time.
Mhm. Mhm.
And then in fairness kay D P W H, uh, nag-volunteer si D P W H na sila magbibigay uh, ng pondo kasi limang milyon lang naman pala yung kailangan at sila, sila gagawa.
Mhm. Mhm. Opo.
But uh, according to sa P P A naman, kailangan daw nila magpaalam sa nasyonal.
Oo.
So na-resolve po ito kasi nagkaroon po ng uh, Regional Development Council meeting, the ex- Executive Committee last Monday, no, this week. So again, na-resolve po ito na po pwede na pala magamit.
Opo.
But eventually, pagdating naman sa Samar, ang recommended port napakalayo sa Tacloban, which is uh, the Catbalogan Port and the Calbayog Port.
Yun. Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, itong meeting kahapon na naganap, to despite that the chamber has been pushing na uh, gamitin muna itong Basay, no? At at magkaroon ng trial run.
Mm-mm.
Kahapon po ay at least pumayag na po yung P P A, no? At saka yung Marina na ma- magamit itong port. Mamaya po magta-trial run po sa berthing facility.
Opo.
Uh, itong Basay uh, port kasi uh, hindi to regular port for uh, b- uh, bigger vessel, no?
Mm-hmm.
It's more on the uh, fishing vessels madalas ang gumagamit dyan.
Opo.
Kaya last uh, Monday afternoon, inumpisahan po ito ng D P W H, uh, nagkaroon po ng augmentation sa structure.
Aha.
So nag, uh, nagkaroon ng filling materials, tinambakan po ito.
Aha.
And right now, it's still ongoing, no, na ginagawa ito para to augment na ma, maka, uh, makadock yung barko doon at saka yung mga trucks din po, uh, magkaka, at least safe din yung mga trucks na ilo-load.
Mm. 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 Opo, opo.
Kaya isusubukan po ito mamayang ha, um, uh, eleven o'clock.
Opo, yun, okay. So, sa ano po yun? Doon sa mga daungan po yun ng mga RORO vessel natin. Ano? Pero yung mga vessel po mismo, uh, ano po ang commitment dyan ng Marina naman para madagdagan po yung mga uh, barko po na magdadala po ng mga goods, Mister Tan?
Sa, sa totoo po, no, uh, tayo po as early as last week sa Wednesday, uh, nagpatulong na rin po tayo sa mga ibang chambers, no, like sa, sa Bicol, kasi alam natin may operators ng uh, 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 L C T, yung sa Roro, and then sa Cebu, no, sa chamber ng Cebu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, at least naman lang, no, nakakuha tayo ng mga contacts at saka when in fact napakabilis ang tugon nila sa uh, problema ito, no, na para makatulong. Uh, as of kahapon, there are already five operators na shipping vessels and which is very much willing to help sa itong problema ito para matulungan po tayo sa problema dito sa uh, sa barko.
Mm-hmm. Opo. Opo. Mister Tan?
No, so ang ang bola actually ngayon ay sa pamamagitan ng uh, P P A at saka Marina na siguro maagahan mabigyan ito ng uh, kaukulang permit, uh, assessment ng port and uh, para makatakbo na po sana, no, kung uh, viable yung mga ports na, na i-recommend.
Opo. Ayun. Mm. Opo.
At even itong mga ports, uh, itong mga ports na sinasabi ko itong sa Basay, uh, Amandayehan, uh, inassess na rin po ito ng mga may-ari ng barko, uh, operator, operator ng barko.
Mm. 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 Kaya naman.
So para sa kanila is uh, viable daw, no?
Ah, ah, ah.
Since last week, uh, inassess na ito as early as Wednesday, and then another uh, yung Aznar Shipping, uh, nag-assess din according to them, pwede rin magamit.
Ah. Opo. Mhm. Mm. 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 Mhm.
So nasa ahensya na ng gobyerno sa, sa P P A, no, kung uh, mapapayagan ito at saka sa Marina kung mapapayagan po ito para luma, mag-umpisa na po yung operations ng mga barko.
Opo. Mm-hmm. Opo. Opo. Mm-hmm. Opo. Mister Tan, huling tanong na lang po ito. Uh, sa ngayon, habang inaantabayanan natin yan, na maging uh, mapakinabangan po natin yung mga ginagawa na yan. Halimbawa, yung uh, daungan para sa mga roro, ano ha? Yung berthing um, ramp kung tawagin natin, sa magkabilang panig. May impact na ho ba ngayon itong problema na ito sa presyo po ng mga produkto dyan sa Eastern Visayas?
May impact na po kasi as of uh, last Monday, it was reported din ng uh, Department of Energy, no? Uh, eh, particularly sa Calbayog and uh, part of Eastern Samar na nagkakaroon na rin ng shortage ng uh, fuel.
Mm-hmm.
Uh, kahapon po, nakausap po natin yung isang chamber din sa Eastern Samar. According to them, there's uh, additional cost na, na sa, para sa fuel. So basically, yung pagkain, I think yung manok, nag, uh, nag-increase na rin po yung manok daw sa kanila.
Mm-hmm.
Uh, so I think yung fuel, ang karagdagan is about two pesos yung additional cost, no? Uh, alam naman po natin ang fuel, tumaas lang ng piso o magkano, eh, malaking epekto para sa consumers.
Tama po yun. Opo.
So basically, nagkakaroon talaga ito ng karagdagan, no?
Mm.
Kasi nakita naman natin na kung halimbawa ay gamitin mo yung Matnog going to Ormoc, it's about twenty thousand additional cost, fifteen to twenty thousand ang additional cost para sa isang truck.
Opo. Opo. Opo, opo. Sige po. Mm-hmm.
So pass on charges yan, magiging pass on yan.
Opo, opo. Sige po. Mister Tan, salamat po sa panahon at sa paliwanag at uh, makikibalita po muli kami sa inyo. Thank you po.
Okay, thank you very much po at saka magandang umaga po sa ating lahat.
Magandang umaga po sa inyo. Mister Eugene Tan, Presidente, mga kapuso ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, Tacloban, Leyte Incorporated.